Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV tuwing Linggo alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Kumusta na mga kapatid at sa mga listeners po nating nakikinig sa Estados Unidos, ay isang mapagpala at mabiyayang pagbubukas ng araw sa inyo. Samantalang sa atin po ay hating gabi, sa kanila po ay umaga. At salamat sa mga kasama po nating nakikinig mula po sa ibang bansa. Ako po ay natutuwa pag nakikita ko ang inyong mga comments at nalalaman ko kung nasaan kayo nandoon. So praise the Lord. At yung ating pong pag-aaral may kinalaman sa ating pagpasok sa ministeryo at kung bakit napakahalaga na meron tayong wastong pundasyon sa ating paglilingkod. Pero bago tayo dumiretso doon, mga kapatid, nais ko pong ipagbigay alam na ang programa po natin ay bahagi ng serye, opo, mula Lunes hanggang Biyernes. Meron po tayong mga tinatalakay. At yung episode ngayon, ito po ay yung Friday episode natin. Napapakinggan din tuwing Linggo sa GCTV Channel 185. Kaya kung nais nyo pong subaybayan gamit ang radyo, pwede nyo pong puntahan sa AM 702 DZAS, 1143 DZMR kung kayo po ay nasa Northern Luzon, DYVS sa Visayas, at DXKI. Yan po ay sa Koronadal, South Cotabato. Uy, salamat sa Panginoon sa mga listeners natin. Umaga naman tayo doon. Okay. Ayan, sa ating pag-aaral, pinag-uusapan po natin ang kahalagahan ng ministry involvement at ano ba ang kailangan para harapin natin yung mga challenges, difficulties, and even disappointments ng ministry. Kung kayo po ay matagal nang naglilingkod, I'm sure dumating din kayo sa punto na meron po kayong mga karanasan Either nakaka-discourage, nakaka-challenge, or mga sitwasyon na kung saan parang iniisip nyo, kakayanin ba? O kaya nandun kayo sa point na baka parang wag na lang, ayoko na. Di ba? Maraming karanasan eh. Kaya tayo po ay nag-aaral nito para maintindihan natin ano ba talaga ang ibig sabihin pagsasali tayo sa ministry at ano ba ang kailangan para tayo po ay makapaglingkod ng may kaayusan. Nais ko pong sabihin sa pasimula na hindi po talaga palaging ganun kasimple. Bagamat ang paglilingkod sa Diyos ay isang malaking pribilehiyo, pero may mga pagkakataon po na napakarami nating factors na binabalanse, iniisip, at minsan itong mga factors, mga bagay na ito, ay nagiging mas matimbang kaysa doon sa ating pagsunod. Sa Bible, makikita natin kay Moses, nandoon po yung kanyang hesitation dahil ang sabi niya, Lord, alam mo namang utal ako, hindi ako ang pwede mong gamitin. So meron po siyang ganung pagdadahilan. Nakita rin natin sa buhay naman ni Gideon, ang sabi niya, I am the least in my family and my clan is the weakest. So mga tao na binigyan ng pagkakataong maglingkod, pero ang isa sa mga naging problema po ay mas na-highlight sa kanilang buhay yung kanilang mga dahilan para tumanggi kaysa yung dahilan para sumunod. Pero salamat dahil si Moses at saka po si Gideon eventually sumunod sa ating Panginoon. At alam na natin yung kasaysayan. Ngayon, ang tanong, kumusta ka naman kapatid? Ikaw ba yung mananampalataya na alam mong nais ng Panginoon na maglingkod ka, subalit marami kang masyadong inaalala, may mga hesitations ka, meron kang mga bagay na iniisip na marahil ay nagiging dahilan para hindi ka sumunod. Sabi nga natin, paminsan merong dating na parang humility eh, di ba? Kasi yung iba po, naku, wag na po ako maglingkod kasi ganito po at ganyan lamang ako. Paminsan po parang tunog humble eh, pero sa totoo lang mga kapatid, kung maliwanag na ang Panginoon ang tumatawag sa atin at ayaw nating sumunod, it may sound humble sometimes, pero mag-ingat tayo. Baka yung akala nating humility is in fact disobedience. Kaya ho mahalaga yung discernment that we understand, Panginoon ba ang tumatawag sa atin? Siya ba ang nagnanais na tayo po ay sumunod? Sapagkat kung yan po ang nais ng Panginoon, ang pinakamarapat na pagtugon, tayo po ay humakbang sa pananampalataya upang gawin ang nais ng Panginoon sa ating buhay. Okay? So ngayon, tingnan po natin. Natutunan natin sa ating pag-aaral na kahit very ordinary tayo, pero pag ang Diyos ang tumawag, siya na po ang bahala. Nakita natin sa ating nakalipas na pag-aaral, yung pong isang bata na may dalang dalawang isda Limang tinapay, di ba? Parang pag-iisipin mo paminsan pagka ikaw ay magpapagamit sa Panginoon, you feel so inadequate. Para bang nandun yung kaisipan na, Lord, ito lang ang kaya kong gawin. Ito lang ang pwede kong gawin para sa iyo. Pero alam niyo ho, ang hinahanap ng Panginoon eh, ibigay mo kung ano yung marapat mong ibigay. Bahala na siya. Kaya yung bata na yon, yung mga apostol nga actually nung time na yon, sabi nila, saan tayo hahanap ng pagkain? Kahit naman meron tayong mabibilhan, eh saan naman tayo bibili ng ganyang karami? Pero dun nga, nakita natin yung bata, nag-step forward, binigay po niya yung kanyang dalawang isda, limang tinapay, and the Lord multiplied what He had. Kaya makikita po natin, napakagandang halimbawa. So, if you're having hesitations na parang, Lord, hanggang dito lang, tandaan niyo po, hindi naman kayo pinipili at tinatawag ng Panginoon para maglingkod dahil kayang-kaya niyo. Every time natatawagin tayo ng Panginoon, sabi nga ng isang author, the size of the task is always God-sized. Palaging malaki yan. Ministry yan eh. At hindi naman kasi tayo dapat naglilingkod at hindi tayo tinawag para maglingkod dahil, uy, ang galing-galing mo, kailangan kita. Hindi po ganon. Tayo po ay kayang i-empower ng Panginoon to do the ministry that He is calling us to do. Kaya yung mga disipulo, napakaganda ng kanilang tugon. Sabi ng author, when God works, He uses people. What set apart the people He used are not their talents nor abilities, but how they responded to His call. Hindi po yung kanilang husay, hindi yung kanilang galing, hindi yung kanilang talento o kakayahan. Ang importante po, paano silang tumugon. O, tingnan po ninyo. Mark chapter 1, 17 to 18. As Jesus walked beside the Sea of Galilee, He saw Simon and his brother Andrew casting a net into the lake, for they were fishermen. Sa ibang salin po, sa New Living Translation, ang sabi ron, for they were commercial fishermen. Ibig sabihin, yan po ang trabaho nila, kabuhayan nila, at dyan na po sila sinanay para po maging mangingisda. Pero ang sabi ng verse 17, "Come follow me, Jesus said, and I will make you fishers of men." And according to verse 18, at once they left their nets and followed Him. At alam po natin ang kabuuan ng istorya. Sila po ay sumunod at eventually sila po ay ginamit ng ating Panginoon. Kaya natutunan po natin na pag tayo po ay tinatawag ng Diyos, tatlong bagay ang tatandaan. Una, God is love. His will for your life is always best. Huwag mong isipin na pag sumunod ka sa Panginoon ay malaking kawalan. Hindi po.
Mahal tayo ng Diyos. Iniligtas nga tayo eh. Yung paglalagay niya sa atin sa ministeryo ay bahagi pa rin ng kanyang pagmamahal sa atin. Kaya kailangan po nating humakbang sa pananampalataya at tanggapin ang katotohanan that God is love and His will is always best. So, sumunod po tayo. Pangalawa, God is all-knowing. His directions for you are always right. Pamisan po yung sinasabi sa Proverbs 3:5-7. Di ba sabi ron, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will crown your efforts with success. Yung sinabi po doon na trust in the Lord with all your heart, do not depend on your own understanding. Napakasimple kung ating pakikinggan, babasahin at pag-aaralan. Pero ang realidad po, hindi madali iyan. Kasi madalas talaga, what gets in the way of obedience is yung dependence natin sa ating sarili, yung tingin natin na mas mainam yung alam natin, yung akala natin mas mahusay yung magagawa natin. But in reality, mga kapatid, we just really have to trust the Lord. Understand that God is all-knowing. May mga bagay po na nakikita natin ngayon at marahil base sa mga nakikita, nasasaksihan, nasasabi natin na kaya ito, magagawa ito. But again, mga kapatid, tandaan mo na hindi ka all-knowing. Only God is all-knowing, and that's why His directions are always right. And number three, God is all-powerful. He can enable you to accomplish His will. So ang ibig sabihin po nito, kung nakikita mo na meron kang mga kahinaan, kakulangan, limitations, alam mo, tama lang yun eh. Tama lang makita yun eh. Kasi ang mahirap, yung bang ang tingin mo, ang galing-galing mo, di ba? Yung kaisipan na, uy, kaya ako tinawag ni Lord kasi mahusay ako, magaling ako, ganito, ganyan. Pag nandun ho tayo sa ganung kalagayan, medyo nanganganib po ang ating paglilingkod. Kasi ang nangingibabaw po, kayabangan. Kaya napakahalaga, mga kapatid, na maunawaan po natin na pag tinawag tayo ng Panginoon at nasense natin na tila hindi natin kaya, may mga limitations, kahinaan po tayo, well, tama lang po na maramdaman yan, but remind yourself that God is all-powerful and He can enable you to accomplish His will. So siya po ang magbibigay sa atin ng kakayahan. Siya po ang magbibigay sa atin ng provisions at syempre, nandyan yung kanyang mga promises upang tayo po ay makasulong sa gawain ng Panginoon. So eto ngayon ang tanong.
So kung nandyan po lahat yan, ano ang dapat nating gawin para tayo po ay patuloy na lumago at maging masunurin sa Panginoon? Ano pa ba? Kung kayo po ay hindi pa naglilingkod, napakahalaga po, you take that step of faith and obey. Kung kayo po ay naglilingkod na, ito po ay step of faith to level up. Kung kayo po ay naglilingkod dati, ngayon ay hindi na, well, naku, napakaganda hong pagkakataon to para malaman natin saan ba nagkaroon ng problema at paano ba itong itutuwid. So, una po, make the necessary adjustments. Napakahalaga po nito, ano? Kasi paminsan ang nagiging problema, gusto nating sumunod, pero may mga bagay na ayaw nating baguhin at ayusin. Yung author na si Henry Blackaby sa aklat na Experiencing God, ang sabi po niya, you cannot go with God and stay as you are and where you are at the same time. Hindi daw tayo pwedeng sumunod sa Panginoon at mananatili sa kalalagayan at katayuan natin. Kailangan merong pagbabago. Kasi every time natatawagin tayo ng Panginoon, merong mga adjustments yan. Kaya nga yung mga disipulo, di ba, they left their nets and went with Him. At marahil, hindi naman kayo kailangang umalis kung nasaan kayo, pero yung spiritual condition nyo ngayon should level up. So in a way, meron pa rin pagbabago. Kailangan po nating umangat sa buhay espiritual. Kadalasan, sa pagitan ito ng self-centered living as opposed to a God-centered living. So ano ba yung self-centered living? Ayan, nakafocus ka sa iyong sarili, ang tinitingnan mo yung accomplishment mo, ano yung tingin mong maganda, masyado kang believe sa iyong pangarap, at hindi mo iniisip na ang Diyos ang all-knowing at yung alam niya at nais niya pinakamainam. May mga pagkakataon na we depend on our own abilities. So dahil po sa mga bagay na ito, it's either we feel intimidated by God's calling or we think we know better than God. Nako, yun po ang nakakatakot na kalagayan. Yung ba parang tingin natin mas alam natin ang mainam. Di ba? Sabi ulit sa Proverbs chapter 3, trust in the Lord with all your heart, do not depend on your own understanding. So magtiwala tayo sa ating Panginoon. Yung God-centered living, there is confidence in God. Meron po tayong kapanatagan sa Diyos lamang. There is dependence on His ability and provisions. Your life is focused on God and His activities. There is humility before God, self-denial, and you seek first the kingdom of God and His righteousness. Okay? So makikita mo, Isinasakripisyo ang sarili alang-alang na masunod ang ating Panginoon. So marahil po, adjustment sa circumstances, may mga bagay na dapat nating baguhin, maybe in our relationships. Paminsan po, ito ang isang problema. Gusto nating magpatuloy sa paglilingkod, but we are in relationships or in a relationship that is not pleasing to the Lord. O, may mga cases na ganyan. Alam mong hindi tama yung relasyon na yung kinakabilangan, pero nananatili ka doon samantalang gusto mo ring maglingkod. Or maybe, adjustments in your thinking. Baka mamaya kaya hindi tayo makasunod dahil may sarili tayong plano at kaisipan na mas mainam yung gusto natin para sa ating sarili kaysa yung nais ng Panginoon para sa atin. Adjustments in your commitment. Isang pag-aaral natin ng bagong taon, no? Sabi ko nga, dapat habang lalong tumatagal, yung obedience dapat padali ng padali. Kasi po, kung obedient ka ngayon, bukas yung hindrance na kinakaharap mo ngayon, dapat bukas hindi mo nakaharapin yan. It's another day, another challenge. Pero kung habang tumatagal, tila lalong pahirap ng pahirap ang pagsunod, yan po ay indikasyon na marami tayong mga commitments na ginagawa na nagko-contradict o kaya nag-o-oppose doon sa nais na mangyari ng Panginoon. Or perhaps adjustments in your actions or your beliefs. Ang bottom line doon, kinakailangan po meron tayong kahandaang magbago. Sabi nga, until you are ready to make any adjustments necessary to follow and obey God or what God has said, you will be of little use to Him. Ulitin natin. Until you are ready to make any adjustments necessary to follow and obey what God has said, you will be of little use to Him. Yung taong nag-hesitate na magkaroon ng adjustment sa kanyang buhay, nagiging limitado rin ang paggamit ng Panginoon sa kanya. So, saang aspeto po ang kailangan ng adjustment? Pangalawang bagay po, we have to learn to appropriate God's provisions. Sabi ko nga, paminsan po, either mayabang tayo, iniisip natin, magaling tayo, kaya tayo tinawag at <laughs> hindi naman dapat ganon, or masyado naman nating tinitingnan yung kahinaan natin, tas tumatanggi tayo sa Panginoon. Sabi ko nga sa inyo, napakanipis po ng linya sa pagitan po ng humility and disobedience. Baka mamaya yung tunog humble, pero in reality, disobedient ka na pala, dahilan ka lang ng dahilan. Kaya kailangan maintindihan natin, pag tinawag tayo ng Panginoon, meron siyang provisions. Hindi ka naman tinawag para gamitin mo yung sarili mong lakas. Di ba sabi nga ni Warren Wiersbe, ministry takes place when divine resources meet human needs through loving channels for the glory of God.
So, yung provisions pa rin ng Panginoon ang mahalaga. Ang sabi sa John chapter 15 verse 5, I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. So, ang responsibility natin is to remain connected, to improve that relationship with the Lord, at ang Panginoon ang bahala dun sa bunga. Tandaan nyo ito, God's work has God-sized dimensions. Napakalaki po ng ministeryo at hindi po tayo tinawag dahil mahusay tayo. You cannot serve God effectively using your own strength. The pattern of physical growth is from dependence to independence. Hindi ba pag tumatanda tayo sa physical, mula sa dependent, umaasa, kagaya ng maliit na bata, hanggang sa nagiging independent. Sa spiritual, baliktad. Ang spiritual po, habang nagmamature ka, from independent, hindi ka nagtitiwala sa Panginoon, to becoming dependent. <laughs> Yun ang pattern doon. Kaya kailangan maging dependent tayo sa Panginoon. Sabi pa ng isang author, the outward appearance of success does not always indicate faith. And the outward appearance of failure does not always indicate that faith is lacking. Minsan talaga pag naglilingkod tayo, may parang mga pagkabigo. No, I remember si Apostle Paul sa Prison Epistles, particular po yung Philippians. Alam mo, nakulong siya eh. Kung iisipin mo, from a human perspective, parang setback yun eh. Gusto niya mangaral, gusto niya maglingkod sa Panginoon, eh nakulong. O paano na? Pero ang kagandahan po, pag tiningnan at inunawa natin yung sitwasyon, bagamat siya nga po ay nakulong, pero sabi niya, I still rejoice. Bakit po? Sa perspective ng Panginoon, kakaiba eh. Eh nung nakita ni Pablo yung sitwasyon, ano sabi niya? Dahil sa pagkakakulong niya, yung pong mga tao sa palasyo, nakarinig ng salita ng Diyos. Alam na nakulong siya dahil kay Kristo. Yung mga mananampalataya na napakatagal na po niyang minomotivate na sumali sa ministry, mangaral. Nako, dahil po nakita yung nangyari sa kanya, nagsipaglingkod po sila. Pati nga yung hindi naglilingkod ng tapat, naglingkod. At ang sabi ni Pablo, I still rejoice. Mali man ang kanilang motibo, tama naman ang kanilang mensahe. So, nandoon po eh. We have to appropriate God's provisions. Hindi naman po tayo pinaglilingkod na wala tayong dala-dala na kahit ano. Nandyan po ang calling ng Panginoon at basta may calling ng Panginoon, merong provisions ang Panginoon. Sabi ng isang preacher, God's work done in God's way will never lack God's provisions. Ang trabaho daw po o ministeryo ng Panginoon na ginagawa ayon sa kalooban at kaparaanan ng Panginoon ay hindi po kakapusin sa provision ng Panginoon. Praise the Lord. Ano po?
Pangatlo po, make an action plan. Alam mo, ito yung napansin ko, no? Very practical point po ito, pero napansin ko may mga mananampalataya na through the years, iisa yung excuse. Pastor, wag muna. O kaya, saka na, pastor, pagka ganito, ganyan. Yung bang palaging merong dahilan, siguro, pag una mong nadinig, perhaps valid yung reason, pero tandaan niyo po ito, delayed obedience is still disobedience. So, ibig sabihin mga kapatid, hanggat hindi ka humahakbang para sumunod, disobedient ka pa rin. So, kailangan gumagawa tayo ng plano para yung mga sinasabi nating reasons, naaalis yan and we prepare our lives for obedience. O, tingnan natin. Ano ba yung mga hadlang na ito? Siguro sasabihin ng iba, Pastor, hindi pa season. Okay? Perhaps, baka may mga ministry na hindi pa umaangkop sa season mo. Siguro po, yung may mga maliliit na anak, baka kailangan pang mas tutukan yung mga bata, pero lalaki din yan eh. At doon mo malalaman ngayon kung nagdadahilan lang. Di ho ba? O paminsan naman po, marahil meron tayong ibang kaabalahan. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi tayo sasali sa ministry, but we have to look for a ministry that is appropriate for that particular time. Pero hindi ho po pwede, uulitin ko, hindi tama at hindi po pwede na palagi tayong nagdadahilan sa Panginoon. At lalong-lalo na kung napakalinaw na kalooban ng Diyos ang ating pagsunod, eh wag ho tayo magdahilan. We have to obey the Lord. Kasi po ang layunin ng buhay is to glorify the Lord. At yung mga excuses po natin ay nakakahiya sa presensya ng Panginoon. Di ba? So pag-aralan natin, ano yung mga bagay na kailangan ayusin. Minsan po, simpleng mga bagay, kagaya ng schedule. Pagka hindi tayo gumawa ng hakbang para magkaroon tayo ng panahon para sa Panginoon at sa paglilingkod, makikita nyo po, hindi magbabago sitwasyon on its own. Kailangan meron kang pagkilos. Meron tayong pagbabago. And oftentimes, yung mga struggles natin sa panlabas, sabi ng isang author, si Richard Blackaby, kung kanina naririnig nyo si Henry Blackaby, ngayon naman si Richard Blackaby yung kanyang anak, sa aklat na Unlimiting God, ang sabi niya, your struggle in obeying God comes from your struggle in loving God. Baka naman po yung ating mga pagdadahilan ay indikasyon ng isang mas malaki at mas mabigat na problema. Perhaps we are struggling in our love relationship with God. Kailangan pong baguhin yan. Kailangan umangat tayo sa ating buhay espiritual. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.